Okay. O, yan ha. Magbablog tayo guys ha. Ayan na, ayan na, sir nyo. Yan, yan, yan. Sige, galaw-galawin mo.
Galaw-galawin mo lang.
Yan, sir nyo.
Oh.
Yan.
Yan.
Yan na. Bitaw, bitaw.
Kailangan lang. Hawakan ko.
Bitaw.
Bitaw. Wala.
Ayan, meron. Narinig ka namin, oo.
Meron? Okay.
Huwag ka lang gagalaw. <laughs>
<laughs> Yung ulo mo hindi hindi gagalaw masyado.
Oo.
Let's go.
Go, go, go.
Ano, doon tayo bumili sa Maragondon. Bumili na tayo ng ano.
Oo, doon na.
Hindi, yung panghapunan na natin. Sa may ano, tan.
Oo.
Ano?
Oo, doon na rin.
Doon sa may ano, yung Lolo Claros.
Oo, wala na ba akong ano sa likod? Alright, let's go.
Let's go.
Okay na tayo, Sir, Sir Fidel. Okay na.
Yan na muna.
Una, una, go, go. Tan, dulo ko, gitna ka, Sir Nyor. Gitna ka, Sir Nyor. Si Sir ano, si Sir Fidel sa likod ni Nathan. Basil, dulo ko, dudulo ko.
Let's go!
Ano, following tayo?
Following.
Ah, let's go. What's up, what's up? Ayan, ayan, ayan.
Ah.
Hinto tayo doon sa Lolo Claros.
Oo.
Ah,
Sige.
Sige, ito.
saan yung Lolo Kraus?
Doon sa may Naic, doon sa may Alpha Mart, binibila namin ng pagkain.
Ah, oo.
Para doon na tayo mag-dinner. Kasi kung magluluto pa tayo, negative.
Oo, sige, sige, sige. Tapos bili na lang tayo ng mga chicha.
Pizza ako doon.
Sige. Alright, so magandang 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 hapon. Welcome back to us. Ayan guys, naririnig kayo ha.
Hello! Shout out!
Shout out!
Shout out sa Paranaque ito kay Ito Riders Club!
<laughs> Ayan, meron naman kami waswasan na magaganap.
Ah, sumama kayo.
Hindi. Ano kami, ah, uh, ano to? Uh, beach gaming, dagat gaming kami ngayon.
Gaming.
Dagat-dagat lang kami.
Ano tayo? Bago magpasukan, ilabas ang stress. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh.
Oo. Yan, ang tama. Huwag nating hayaan na mauna ang stress bago ang ride. <laughs>
Diretso tayo, sir. Ah.
Sarado River Drive, pero didiretso tayo pre. Didiretso tayo, ang labas na natin doon sa ano na, sa...
Di ba sarado yun, sir? Yung pa, pakaliwa?
Paikot-ikot ka lang yan.
Ah, diretso pa. Ah, sige.
Paikot-ikot.
Didir didiretso tayo, Tan.
Bukas na yun? Yung diretso na yun?
Oo, oh, diretso, bukas na yun. Ang labas na natin noon doon na sa ano, sa sinushortcutan natin sa Zapote. Uh, doon na yung ano natin.
Hmm.
Alright, so uh, papunta kami ngayon sa, ano nga yan? Kubo. Ah, bakasyonan ni Gaying.
Oh, malaman.
Ayan, doon.
Nandun talaga.
Malaman kung maganda talaga ron. Pero ano, most of the time nadadaanan na namin yon pag kami nagra-ride papunta ng uh, Kaybiang. Actually, lampas ng Kaybiang yon. Pag nagki-Kaybiang loop kami, yon, doon, doon, yung area ng Waswasan kung saan kami nagpapabalik-balik.
Doon yun.
Ba't parang nawawala na naman yung kay Saraduro? Saraduro?
Oh.
Ayan, okay.
Okay, good.
Alam mo, Sir Junior, gagawin mo? Kailangan mong bumili ng panibagong ano niyan.
Huwag may gagalaw yung ulo mo, pre. Lang yun.
Oo, steady lang, steady lang.
Meron ako doon.
<laughs>
Meron ako doon yung isang helmet ko. Yun
Di ba yung isa? Oo, okay pa yun eh.
yun ang ginagamit ko nga pag uh, ano.
Dinala ng kungkong. Para yung parehas nito.
Oo, oh, yun.
Hmm.
Kinuha niya yung helmet na yan eh.
Kaya ang gawin mo, kunin mo yung ano, yung pinaka,
Yung headset.
Yun
pinaka-cordon, no?
Oo.
nga, balak, balak ko nga ilipat.
Palit mo.
Kayo U-turn.
Hindi tayo U-turn, diretso. So, so shout out, ang nasa unahan natin si Sir Fidel, sunod si Nathan, sunod Sir Junior.
Nasa ba No.
Shout out.
Eh, ako shout out.
Shout out kay Basil, naka Rebel five hundred.
Dixon, shout out sa'yo.
Nixon, awit ka talaga.
Ahit ka.
<laughs> Last minute back out ka talaga, mahilig ka talaga sa ganyan eh.
<laughs>
Last minute back out eh. Yan yan, tama yan, diretso kay Sir ano. Ito pre, pag kinanan mo yan, ang labas mo naman yan sa bulungan.
Bulungan, oh.
Ah, okay. So, bukas na to. Dati hindi pa to bukas.
Oo.
Diretso ng ano yan eh. Mga pumupunta ng ano.
Alam ko na to. Doon sa may River Drive din ang daan nito.
Oo, yun yun. Yung sinishortcutan natin.
Oo.
Yan, doon ang ano na, doon ang patak na ito.
Saradura.
Oh.
Yan, okay pa pala.
Ayan, ayun yung dadaanan na natin eh. Sa kabila.
Oh, sa kabila.
Oo, yan, yan. Okay pala dito eh, no? Walang traffic. At least nagbukas na siya. Dati hindi pwede doon, di ba?
Hindi, bukas naman talaga to. Madalas lang tayo dumadaan doon sa kabila.
Ah, okay. So, hindi natin to alam dati.
Oo.
Oo.
Eh, nung sinarado ron, lahat pinadivert dito.
Mas okay dito. Kahit dito na yung mga motor eh. Yung mga sasakyan na lang doon para bawas.
Oo, yung motor dito, <laughs> so, swabe na rito eh, no? Hindi.
Mag-overflow. Pag nag-overflow,
Hindi.
Wala, hindi naman to.
yari.
Pag dagat, hindi yan nag-overflow. Dagat yan, dumidepende yan sa high tide, low tide. Ilog ang ano, ang nag-overflow.
Pero parang mas malayo to, pre, ah. Ikot ah.
Malayo, hindi pa rin, oo. Pero at least wala kang traffic, di ba?
Oo, wala traffic.
Mas okay na yung ganito kaysa sa tinatyaga mo yung traffic doon.
Okay. Shout out sa'yo, Nixon Abueva.
Last minute back out ka talaga, Brad. Idol talaga kita.
Sabi nga ka, baka, baka eh.
<laughs>
Sir Fidel Zaragoza.
Yan, dyan na tayo.
May dalang Johnny Walker.
Yon.
Walwalan. Walwalan to. <laughs>
<laughs>
Sa totoo lang, eh, hindi ko pa napapatanggal yung tahi ng ano ko, pako.
Buhusan mo.
Eh, ang sakto, tanga, bubuhusan ko talaga to.
<laughs>
Nauurat na ako dito isang buwan na to eh.
Maganda, masarap dyan, Coke, ang pang ano.
Andiyan pa, andiyan pa yung ano, andiyan pa yung sinulid.
Sayang eh. Andito pa pre, dalawa.
Tanggalin mo na, tangi.
At taga naman.
Sabi, hindi siya natutunaw, kailangan siyang ibalik sa ospital.
<laughs>
Ay, dyan sa ano, pwede mo ipatanggal sa Aspar.
Puputulin mo lang yan, tapos huhugutin mo lang.
Masakit!
Hindi. Ano na yan? Tuyo na yan. Maka, ma, ano yan? Makate.
Sa alas kwatro, mga seven tayo doon, no?
Oo. Approximately. Eh, kakain pa tayo.
Uh, alas otso.
Hmm, ganon. Pero ano naman eh, namumove naman eh. Hindi naman siya all throughout eh.
Plus two hours lang, kumbaga.
Oo.
Eh, pwede na natin ano yun yan, i-bargain. Kaya, okay.
Oo, nakausap ko naman. Ang sabi yung check-out time, mamumove lang. Depende sa check-in time natin. Ka hindi, pa, pasapote ang traffic.
Baba tayo.
Hindi, dito, ah, ano tayo?
Ay, hindi, hindi, hindi. Kanan tayo, kanan, kanan, kanan.
Kanan, pasapote ang traffic.
Kanan tayo.
Kami dalawa, hintayin nyo kami. Kami dalawa ng rebel ang may iwan dito.
Sige, sige, sige. Hintayin namin kayo dito.
Hindi, kasya, kasya.
Mm, sige. Let's go, let's go. Ayan guys, so pupunta kami ng ano, ng uh, bakasyonan ni Kuring. Ano nga ang pangalan nun? Ano?
Baka ko na ni Gaying.
Gaying Kuring.
Bakasyonan ni Gaying, Gaying, Ying.
Uh, mag-ano muna kami, magliwaliw muna kami. Maglangoy-langoy ba bago ang gera next week? Kasi pasukan na next week. So, if others have their stress reliever, na kung saan saan nagpupunta kami, motorcycle ride and swimming. Yan ang, yan ang aming stress reliever. Okay guys, nar narinig kayo rito ha, sa inyong ano ha.
Oo ba? Shout out ulit sa'yo, Nixon Abueva.
<laughs>
At sa aking mabuting kaibigan na si Alimar Neri. Oh, <laughs> napaka na
Teka lang, teka lang. Pre, malalaglag. Malalag, wait lang, wait lang, malalaglag.
Alin, alin?
Yung ano ni Basil.
Ano eh?
Sige lang, sige lang.
Sige.
Ano yung malalaglag, pre?
Yung bag ni Basil sa likod.
Shout out sa'yo, Alimar Neri.
O sige, talaga natin sa Iba na pangalan ni Alimar Neri.
Oo nga, ano yun? Payo, ano yun? Puyong.
Puyong.
Puyong, asa, sa, sabi ko, dito tayo sa kapi, dito ba tayo, tayo, ano, bandang kanan, bandang kanan.
O yung Puyong ito ba yun? Puyong ito. Kanan tayo, kanan. Sa Fidel. Ay, wala pala.
Oh, wait lang kami, ang layo na, ang layo nyo na sa amin, tangi.
Ah, sige, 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 sige.
Hindi, dito lang banda, eh.
Ano lang kami, pupwesto lang.
Banda lang kanan pupwesto.
Sige, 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 sige. Kala ko malalaglag yung ano ni Basil eh. Yung bag ni Basil kumakaway-kaway.
Nakadikit ba yun? Nakadikit?
Oh, nakastrap pero oh, galaw ng galaw eh. Baka ba bumitaw? Sa kanan kaya?
Kami sa may bandang kanan na ako. Diretso na namin. Ma, ano naman, slow moving naman eh.
Sige, sige, yan. Nakita namin kayo. Okay, go, go, go. Yung gamit ko nakalagay lang sa plastic.
Hindi ka na nag-bag.
<laughs> Yung box ko, walang laman. Ang laman nito yung paraphernalia ng camera. Gusto ko iahon, kaya lang naka-best tayo. Kaya maging huwaran tayo. <laughs>
Hindi, ano yan? Malalim yan, pre. Ah, mataas.
Ito pala ako nagkarga.
Tingin sa gilid ah. Tingin sa gilid, pre.
Hmm.
Kasi kuma kumigilid yung jeep eh.
Naka-best pa naman tayo.
Kaya nga eh. Yan talagang Parañaque Educator Riders Club na yan.
<laughs>
Kanino yung gamit ni Basil na ano, na best? Putol-putol kayo pre.
Yan, nasa na.
Hindi, nauna sa inyo, nasa likodan nyo. Ako ang pinakahuli.
Okay lang yan, magkakahiwalay talaga tayo sa traffic eh. Doon na lang tayo magkita pa kanan.
Sige, sige, sige.
Pag kasi, kaya nagkaka-traffic-traffic eh dyan sa ano, pag kanan, dapat dire-diretso tong kanan eh.
Dapat pala may add natin sa G C C ulit to.
Ayun na si Basil, nasa taas.
Umahon.
Umahon.
<laughs> Idol talaga yan. Ahon na ako.
Sumunod kay Basil.
Ahon na rin ako. Bilis mo naman.
Luro.
Bababa na ako. So, andito kami ngayon sa Pabacoor na kami, pero talagang hindi naman ano eh. Hindi namimili ng traffic dito kahit anong araw. Talagang traffic dito always. Kakaasar. Time check tayo, four twenty-three in the afternoon. Swak lang yan. Dating natin doon sa resort mga six or seven. Palag na yan.
Tara, tara, tara.
Let's go, let's go, let's go, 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 go. Ang mahiwagang Nixon bigla na namang nag-back out ah.
Mister Loverboy, Nixon na pruweba.
<laughs>
Ikaw ang Mister Express today.
Putol-putol kayo pre. No, dito pa ako sa traffic. Yan, let's go, let's go, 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 go. Go, let's go, let's go, let's go, let's go. Nag <laughs> Nag-aabutan ba ng ano, ng sigarilyo sila kuya. Paspas boys.
Oo nga.
Ayan, ito magkakasunod tayo. Hmm, one fourth, one fourth sa magkabilang gilid.
Oo.
Pero nung pandemic, ina, inaano natin to, pina-Friday, Friday natin to eh, no?
Oo, pre.
Friday night, Friday night eh.
At ang kapihan sa bahay ni Sir Arturo, nakakamiss.
Oo. Lakas na ano eh. Teka lang, Sir Fidel parang nagtitingin ng cellphone.
Sabi ni Tito Dick, i-add ko nga siya.
Susunod, susunod siya.
I-add ko siya dun sa G C natin.
Oo nga, ba't hindi pala siya naka-add dun?
Teka lang, naka-add na ata eh.
Nakaat na eh.
Anong ano to pre? Anong lugar? Anong daanan to? Ito ba yung Old Bacoor? Ito yun eh, no?
Wala eh. Pabinakayan to eh.
Kinakaya.
Binak...
Tawag dito, na nakalagay sa Waze, General Evangelista eh.
Hmm. Oh, ito nga yung Old Bacoor kasi dyan yung dating munisipyo ng Bacoor eh. Yung may ano dyan, may simbahan dyan.
Oo, oh, dyan. Dati.
Oh, tuloy pwede naman natin diretsuhin yung Aguinaldo Highway. Tapos liliko tayo ng S M Bacoor. Pwede yun eh.
Mm. Eh, matraffic din doon.
Kaso ganun din, ano.
Oo.
Ito kasi labas na natin ng ano.
Ito yung labas natin, Binakayan na, yung mismong tulay.
Oo, lag, lagi tayo dito eh.
Oo.
Kaya tignan ko yung saya ni Alimar. Sa right.
<laughs> Asa ng tunay na ligaya?
Sa right ang tunay na ligaya, Alimar. Ikaw ang tunay na ligaya.
May mamarites ako sa inyo. <laughs>
Ay, tayo tatlo lang naman eh.